Abot ko na sa akin.
Ay, ayoko makinig! Ay!
Wala ako eh. Wala ako eh.
Oo, binibidyo ko. Oh, first casualty!
Hindi ako madinig. The winner is... Hindi matatanggal, di ba?
Oo.
Oo, lahat.
Oo!
Ang ilan may letter I.
Yung maiiwan yung mananalo. Yung maiiwan yung mananalo.
Baka ako yan ah. Ako yan.
Hindi ako swerte sa ganyan eh.
Congratulations!
Wala ako, di ba? Hindi ako sali.
Oh, tanggal ka, tanggal. Oh, halika, ikaw bumunot ng pangalawa.
Wow!
Yan.
Para makaganti ka naman. Kala ko sa kanya 1,000.
Morpa!
Ay, walang ya! <laughs> Ayoko makinig!
Ah, ay, tandaan nyo, apat lang yung bubunutin na tatanggalin.
Yes!
Naku!
Ayoko marinig! <laughs> Mga
Ako, buhay tayo na! Patay tayo!
Tinamaan ako.
Walang yakap!
Ayaw pa tumingin, oh!
Sorry, sorry, sorry.
Ninervyo! Ninervyo!
Gumanti ka na lang.
Ay, nako, Lord!
Mabalot naman kayo.
Ayoko, Lord!
Ayaw, ayaw. Nakita ko si Eric, sabi niya. Ayaw tumingin. Hindi na kukuha pala sa ganon.
Woo!
Dalawa na lang.
Ayoko marinig!
Dalawa na lang. Hindi,
Eh, ba't ganon? Eh, wala naman talaga si Margo eh.
Ah, hindi, nandyan siya eh.
isa na lang, isa na lang.
Okay, isa na lang.
13.
Nandyan siya, nandyan.
Isa na lang.
Tama, tama.
13 yan, tama.
Si Margo kasama yon.
Nangyayari.
Hindi alam ni Margo yung nangyayari.
Hindi, kulang na, kulang.
<laughs> Nagulat na pala siya.
Bakit?
Hindi naman kasama si Brian.
Hindi kasali si Brian.
Ha? Hindi mo pa sinama si Brian. Oo naman.
Hindi.
Sabi namin
Andito eh. Hindi mo pa sinama si Brian.
Oh, basta.
Okay na, okay na.
Ah, Margo, brother, Edwin. Para wala sisihan, birthday mo eh.
Isa na lang, isa na lang ano.
Isa na lang ha.
Para hindi wala karapatan magalit sa'yo.
Isa na lang, isa na lang.
Ang swerte!
Alam mo, ito isa na to.
Yan na lang!
Ito isa na to. Nakakapit na gano'n, tinatadya ka niya. Umalis ka!
Sino yun?
Ito yun, ito yun.
Tingnan ko mga mukha.
Nakagano'n, no? Uy, sama ako sa tiyan! Michael.
Tayo! Yeah! Michael! Yeah!
Ngayon pala,
Swerte yung dalawa.
teka, ngayon pala, congrats na sa ano ha.
Yeah!
Ulit, ulit tayo.
Hey! Winner na!
Ganun ang flow ha, ganun ang flow.
Winner na, winner na. Practice!
Okay. Oh, ngayon, alam niyo na ha.
Ito na, mapapanalo na.
Alam niyo na, ganun, bale, bubunutin. Ang isa.
Walang yaka.
Ah, para dito, ha, para dito.
Yan, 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 yan. Para dyan. Di ba pamaypay mo?
Pamaypay muna, pamaypay ito. Pamaypay na may medyas.
Sino ba yon?
Kaya nga eh, nakikipagganuhan eh. Ayos ka. Sino ba yun?
Ah, pamaypay, pamaypay.
Epal, Epal.
Pamaypay.
Lakasan natin ito mamaya.
Alam mo na.
Oo, okay.
Parang ano eh, bingi. Ayan, ayan, ayan. Siya yung pala may-ari. Tumayo.
Ako nga naman na swerte.
Epal.
Morpa. Oh, iya.
Okay lang, okay lang.
Morpa.
Yeah!
Kunin mo.
Bigay mo. Picture, picture, picture.
Pinili mo eh.
Hindi, si Michael kumuha na.
Huwag naubos yung ano mo.
Picture. Picture, picture, picture. Alaklap po.
Picture!
Picturean nyo, picture.
Hayaan mo na, video ko na yung sarili ko.
Ah. Okay, okay. Oh, ikaw. Ito, ito ha. Oh. Yan, oh.
Marvin. Huwag iligaw.